OFW, salitang ang sarap pakinggan. Ang hirap panindigan kasi akala ng lahat kapag nasa abroad ka, easy money na. Kasi nga abroad, malaki sahod kapag kinonvert sa peso. Yan ang mindset ng mga kamag-anak, kaibigan, kakilala natin, di ba? Nakakapunyeta. Kapag di mo napagbigyan at iyong tinanggihan, ang bibilis sumama ng loob, magtampo, kesyo nagbago ka na, yumabang, dumamot, kuripot, ang di nila alam bukod sa homesick mong araw-araw na kalaban, dumadagdag pa sila. 'Di ba nakakalungkot? Bakit di nila kaya subukan mag-abroad para yung mga sinasabi nilang masasama at masasakit, sila na mismo makasagot na hindi pinupulot yung pera sa abroad bagkus pinaghihirapan, tinitipid yung sarili, isinasantabi ang mga luho para sa pangarap, bukod doon makaipon kasi may pinaghahandaan at pinaglalaanan para sa magandang kinabukasan. Kung hindi nyo pa rin maintindihan hanggang ngayon, baka kayo mismo ang problema, real talk. Kasi kung sino pa yung di nakaranas ng sitwasyon maging OFW, sila pa yung madaming sinasabi. Kaya yan ang hirap sa inyo eh, di ba?